Itaas po ang inyong kanang kamay at sumunod po sa aking sasabihin. I of LGU having been elected to the position of the Philippine Councilors League o PCL Bulacan Chapter, do solemnly swear
Ako, I would like to congratulate yung mga konsehal natin na kahit kayo ay konsehal, lumalabas kayo sa konseho para tumulong sa taong bayan. Itong batch na to, nakikita ko napaka-active, lulusong sa baha, umiikot, nagbibigay ng relief, di ba? At nagkakaisa, kaya palakpakan nyo ang inyong mga sarili, mga konsehal. Ang natin ay kapayapaan dito sa ating lalawigan, magtulungan tayo sa ating mga bagong halal na opisyales ng Philippine Councilors League, Bulacan Chapter. Congratulations!
Maraming maraming salamat sa inyo. Salamat sa unawa. Salamat po sa pakikipagtulungan. Tigilan na natin ang paglalabanan. Tama na po ito. Panahon na para magtulungan tayo. At ang gusto ko dito, magkaisa po tayo. Magbigayan po tayo. Magtulungan tayo. Tulungan natin ang grupong ito sapagkat iisa lang po tayo. Bulakeños is Bulakeños. Sila ang magiging boses ng ating mga konsehal sa Sangguniang Panlalawigan.